Pinalalakas ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang kampanya laban sa teenage pregnancy at H I V sa pamamagitan ng taunang Adolescent Health and Development Symposium na isinasagawa sa iba't ibang paaralan at bayan sa lalawigan. Ngayong taon, kabilang sa mga binisitang lugar ng Provincial Health Office ang Talavera National High School kung saan halos limandaang estudyante mula Grade seven hanggang Grade ten ang nakatanggap ng tamang impormasyon hinggil sa reproductive health, H I V awareness at teenage pregnancy. Personal ding nagtungo ang P H O sa bayan ng Rizal at Fort Magsaysay sa Palayan City upang maghatid ng parehong mensahe. Ayon kay Ana Cristal Olanda, Population Program Officer, layunin ng programa na maitama ang maling paniniwala, maalis ang stigma at maibigay ang wastong kaalaman sa kabataan upang maiwasan ang mga problemang dulot ng maagang pagbubuntis at H I V. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A noong twenty twenty-two, bumaba ang teenage pregnancy rate sa Central Luzon mula eight point six percent noong two thousand seventeen patungong five point four percent noong twenty twenty-two. Gayunman, nananatili pa rin itong kabilang sa mga rehiyon ng may mataas na bilang ng maagang pagbubuntis. Samantala, iniulat naman ng Department of Health o D O H na may four thousand nine hundred seventy-nine bagong kaso ng H I V na naitala mula April hanggang June twenty twenty-five, bahagyang mas mababa ng six percent kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Kabilang ang gitnang Luzon sa pitong rehiyon na may pinakamataas na bilang ng kaso na umaabot sa three thousand six hundred fifty-seven o seventy-four percent. Para kay Joanna Marie Manansala Pongasi, nurse ng P H O Nueva Ecija, nananatiling mataas ang bilang ng mga kabataang edad fifteen to twenty-four na apektado ng H I V sa probinsya.
Akin, malaking bagay po ang health symposium na ginagawa po natin para magbigay ng impormasyon patungkol po sa teenage pregnancy, paano ba maiiwasan, paano sila maapektuhan nito. Gayon din sa H I V, ano ba ang mga signs and symptoms na sila pwedeng pumunta, kung may gamutan ba, at kung sino yung mga pwedeng makatulong sa kanila.
Para naman kay Aliana Rayo, isang student leader na lumahok sa aktibidad sa Talavera National High School, malaking tulong ang symposium upang mas maging mulat ang kabataan.
Dagdag kaalaman po sa amin tong symposium po na to. Siyempre, hindi lang po kami nakahanap ng way or nakahanap ng information na makakatulong sa amin, kundi nagsilbi po itong aral po sa amin at hindi lang basta para sa aming mga sarili, kundi para rin po ma- ma-inform namin yung ibang kabataan for this case.
Patuloy ang pagpapatupad ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija ng mga programang pangkalusugan sa iba't ibang paaralan at komunidad, katuwang ang P H O at mga pampublikong paaralan upang maihatid ang makabagong impormasyon para sa kalusugan at kinabukasan ng kabataan.
Papasalamat po ako kay Governor Aurelio Umali at Vice Governor Lemon Umali kasi po kundi po dahil sa suportang binibigay po sa kanila sa aming programa, particular po sa Adolescent Health and Development, ay hindi po magiging successful po ito. Kasi po naniniwala po tayo sa kagalingan at kakayahan po ng ating mga estudyante bilang uh, future leaders at mga produktibong Novo Ecijano sa susunod na henerasyon.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.